Nika! Nika! Nika!
Lipod.
Nika!
Matumba sa gaw.
Nika! Nika!
Hi guys, dahil kami lang nanay, ari kami manihapon. Naghagad kami. <laughs> Maguno man ka, Mil?
Kay Mother's Day.
Oh, sino ba dya? Di ba dya 12?
Domingo.
Happy Mother's Day! Happy Mother's Day!
Pampuno. Ano pa ini na isda to? Pampuno? Pumpano? Kalami ra ba ini? Desa sinugba nila na baboy. Pinaka the best ang kinilaw. May musulanon jay. Aw, baboy. Upagkuha na nimo plato. Oh, sakto. Ketchup. Gamiton mo jay mo ketchup. Mukaon na sa kuno si Nika. Eh, mukaon. Mukaon magad si Nika ng kanon.
Dali na siya. Mama Jayla.
Kinilaw ra ako. Ano yung ketchup? Hala, paspas na ka mukaon, di ka makainom Coke. Si Nika, makainom na ng Coke. Nagkaon na.
Ako.
Pag-hi, auntie, kay para ka makita ni. Sino pa to imo apo, ti? Sino pa to imo apo? Si John Paul?
Oh.
Yan na, makita John Paul. Kag di kita tawagan nato man. Baka busy man John Paul, ti.
Sit down dito, sit down.
Nag-diet lang si Jojo, nay. Kay permit iton lami ila kaon.
Kay kay.
Lami na, permanente dati ng Jollibee.
Paim na, Jidbi. Dungagan nimo? Video ni Jid. Panihapon, guys. Kuya, share ka ulit. Kalami sa kinilaw, guys. Kalami si nanay, basta si nanay magkilaw. Mga on. Una.
Dali, anay, palihog.
Guys, so tanawa. Ang tasa ini, pero ang load ini Coke. Manginom ta, guys, ng Coke.
Dry imo ini.
Nagkilaw man, mag-inom gud ako.
Salamat kayo sa panonood. Keep watching Mati Vlog. Picture si Nika. Si Nika na.
Nika! Nika, hi! Say hi! Say hi, Nika! Say hi! Nika! Say hi! Aguli, guli, guli!
Wow, right na kay Kay B. Draw na. Draw na kay Kay.
Tasal kami sa ipil ugma.
Okay. Oh, aw, abrihon ba dya, B? Right na diha. Pag right na.
Dito ba na, Mama?
Pag draw na kay Kay. Na, kaabtik magdraw na bata. Ay, huyog na. June pa, Father's Day.
Ako pa Father's Day.
Draw na kay Kay. Na, kaabtik si Kay Kay.
Hatag ganito sa iba, Mama.
Kalisod na kalisod. <laughs> Oopsie.
Hala!
Oh, drawing na sila.
Sa si peanut butter.
Dari sabi si Tuboy. Yat suyat si Tuboy.
Gusto sila sa yoga mat. Louie!
Happy Mother's Day.
Stretching si Jack kay yoga mat makunuton.
Kay dari si Tuboy kayo. Down si Tuboy.
Ay, si ko ang peanut butter. Hi.
Kapil sad ko na si Louie mag-draw.
Happy Mother's Day.
Down si kuano si Tuboy.
Sa ko peanut butter. Makaon sa baba. Nika, I need it. Nag-make up ako dako. Ako na ba nag-mix ako sa Si Loey Jaon, guys.
Nagtilapan.
Siya nga, I told you to like this. Mag-add decoration.
Tawa. I-vlog si Kuan, si Nika mag-write. Dili na ka mag-write.
Nika, right. Nika, right.
Right na.
Oh.
Pero nga. Na, kapi ko. Na, na, na. <laughs> Busot-busot. Okay, homa na.